Nagsimula ang lahat sa makulay na buwan ng Wika twenty twenty-five kung saan muling ipinamalas ng bawat estudyante ang pagmamahal sa sariling wika at kulturang Pilipino. Mula sa sayaw, tula at awitin, tunay na buhay ang diwa ng pagiging Pilipino. Kasunod nito, tumampok ang twenty twenty-five Gawad Teodoro Alonso Competition Storybook Writing Workshop at siyempre, kinoronahan ng tagumpay Teodoro Alonso Awarding Division Level. Tunay na maipagmamalaki ng Kanluran. Sa pagdiriwang naman ng Araw ng Mga Guro, ginawaran natin ng Huwarang Tanglaw ng Kanluran at Loyalty Award ang mga guro't kawani na nagsilbing ilaw at gabay ng bawat estudyante. Maraming salamat sa walang sawang pagtuturo at inspirasyon. Bago magsimula ang panibagong taon, sabay-sabay nating isinagawa ang Brigada Eskwela twenty twenty-five, isang simbolo ng pagkakaisa at bayanihan para sa isang ligtas at maayos na paaralan. At siyempre, ipinakilala rin ng mga bagong kadipan, mga kabataang leader na handang maglingkod at magbigay inspirasyon sa kapwa mag-aaral.
Audio Jungle.